For today's video ay pupunta tayo sa palengke at nag-invite ako ng isang napaka-special na tao na maranasan namin together. Samahan niyo ako, bibili natin yung buong palengke store. Ipapamigay namin yung mga bilihin and all. Samahan niyo ako, let's go! Okay guys, so nakipagkita ako kay Zainab at lagi kami nagkikita. Actually, lagi siya pumupunta sa bahay. Pero ngayon, wala siyang idea. Sana pumayag talaga siya, tsaka sana ready siya. So, nandiyan na siya. Tara, guluhin natin. Ay, madam!
Hello!
Hi, Ma!
Moto Mambuana!
Oh! She's back!
Yes! Alake!
Yes! <laughs> Love na love ko yan si Zainab.
Oy, sabi ko nga nakakatuwa kasi parang feeling ko ako yung pinakamarami mong collab.
Yes, mahal na mahal ko yan si Zainab.
Yes! At saka hindi nyo alam, marami kayong hindi alam tungkol sa amin. <laughs> Kaya kami lang ang nakakaalam.
Yes!
Hindi lang kami pala post.
Pero ma, okay lang ba yan? Yung vlog ko kasi pupunta tayong palengke.
Okay lang, G ako. Bakit?
Di ba? Talad ka rin talaga to eh.
Oh, bakit? Bakit tinatanong mo kung okay lang?
Eh kasi sobrang sexy mo!
Bakla, anong sexy dyan?
Uy, bakla, baka pag, pag tinaas yung palda mo naka-short.
Naka-short ako, overall yan.
Uy!
Bakla, overall yan. Madaming views pa <laughs> dyan. Dress lang siya, ganun.
Ah, hindi naman.
Bawal ba? Kaya pala nakapansin bakla.
Pero nakapansa mo ba?
Okay lang.
Magcha-chop-chop tayo ng karne, isda.
Okay lang. Yes, kayang-kaya.
Okay lang.
Kahit magkayod tayo ng nyog.
Kaya mahal na mahal ko to eh, kahit...
Go! Ah, bakit ganun sa palengke kayod ng nyog? Yung nagaganon?
Ma! Walang ganyan!
Hoy, merong ganon.
Halika na nga!
Wait lang, nakaupo ka ganon, tas may ganon, tas gaganon ka, kaka.
Wala!
Alam nila yan. I-comment nyo kung tama yung sinasabi ko. Ganon! Totoo yun! Kakayod ka ng nyog, ganon.
Alam ko yung automatic.
Asan ka, te? Oh.
Uy, ganun yung nakita ko sa palengke.
<laughs> Hindi. Ay, ang original talaga nun, saka upo ka, tapos may nakausling bakal. Pwede pala na palengke. Sasabihin ng mga tao, bagay na sinama mo sa palengke.
Palengkera din ako eh.
Oo. <laughs> Bagay na bagay. Okay, go! Laban tayo dyan.
Walang arte, let's go!
Let's go!
So, ayan na nga, happy-happy ako.
Message niya ako kahapon lang. Ano, game ka ba? Ano ba gagawin?
Go!
Vlog! Oh, go!
Laban!
Nagulat ako, kala ko, mapaprank ba to? Ano bang trip nito? Bakit?
Ay, hindi ako magpa-prank!
<laughs> Bakit kaya?
Hindi lang ako ganon.
Kasi pag nag-message siya sa akin ng ma, alam ko na yan, magdi-dinner kami, magwa-wine kami.
What? Tuwang-tuwa kasi ako sa energy ni Zainab. Parang sobrang click.
Hindi kayo mauubusan.
Tsaka syempre yung last vlog, sabi ko nga, hindi pa siya Missus Sparks. Ngayon, Missus Sparks ka na!
Oo, may misis na ako. Eh. At saka bridesmaids ko talaga siya.
Yes.
Kaya lang nagkataon na sa States ka.
Nasa U S.
Nasa U S siya, kaya siya wala. Ayan, sa mga nagtatanong. Nasa kalagitnaan tayo ng traffic.
Yes. Naghanap kasi kami yung palengke, yung pwede kami mag-shoot. So, doon ako nakahanap. Ang layo pala.
Oo, te. Pero mas malayo ako. Mas malayo ako.
Malapit ako sa'yo.
Malapit tayo sa isa't isa.
Ba't ganun? One hour?
Mga, alam mo naman, asan ba tayo nakatira? Nasa Pilipinas tayo, guys.
Grabe, parang dalawang oras na yung biyahe namin. So, kamusta ang may asawa?
Okay naman.
Ay! Sabi ko, ibang-iba ang ganda ni Zainab ngayon.
Super saya.
Maganda naman talaga si Zainab ever since.
<laughs>
Pero, pag nasa tamang tao, ang ganda talaga.
Oo.
Blooming, kahit walang Makeup yan. Pag pumunta sa bayan, tangin ang ganda. Saka ano ka ba?
Kaibigan nga kita.
Totoo?
<laughs> Thank you. Galing sa Diyos ang Ivana Alawi.
Nakapunta ka na ng palengke.
Nagpapalengke naman ako dati. Nagtitinda nga ako dati dyan sibuyas. Siguro mga grade four ako noon.
At doon mo nakita yung kayod.
Oo. Tsaka kasi laki akong Cavite, di ba? Sa Cavite, usong-uso yung ganun.
So, sumasama ka sa palengke and all.
Oo. Tapos mayroon akong tita na naggaganchilyo. Yung damit na ganchilyo. So, kapag nakakagawa siya ng mga ganong wallet-wallet, binibenta yun sa palengke. Tagal ko na hindi nakakapagpalengke. Alam niyo, isa to sa mga hindi ko pa nagagawang content sa channel ko, yung magpalengkera for a day.
Yeah. Kasi maganda, makita mo yung sitwasyon talaga nila.
Oo, hindi pa. Sa palengke.
Mahirap ang, lalo na ngayon.
Yes! Totoo. Dati kasi pagka sinasama ko ng nanay ko sa palengke, nakakainis lalo na di ba kapag yung iiwan ka, tapos sa'yo lahat ng pinamili.
<laughs> Tapos sasabihin niyo, huwag kang gagalaw dyan, ah.
Okay, diyan ka lang, <laughs> di ba?
Tapos nakaganon ka lang.
Doon.
Mo, ganyan ako. Tapos yung palengke pinupunta namin, Kalentong. Meron pang tawid ng ilog. So, nasa bangka ka. Wala akong pang bangka. Sabi ko talaga, Mama, pa, paano ako uuwi pag hindi mo ko nahanap? Kasi walang cellphone.
Oo nga. Ang daming tao, di ba? Pwede kang maligaw talaga.
FaceTime.
Hindi, wala, wala pa.
Walang ganon.
Hindi pa uso nun. Ilan taon ka nun?
Nine, eight?
Ay, bata pa nga. Mga same age, same age lang.
Mm-mm.
Mga palengke days.
Pero ikaw nag...
Hello? Si Idol to, si Idol.
Hello po. So, ang gagawin muna natin is, mamimili tayo ng isang buong tindahan. Ma, kasi parang gusto ko magnegosyo.
Negosyo, bagong negosyo.
Oo. Iba talaga pag papunta ka ng businesswoman na.
Tama, ah.
Eto, bibili natin to.
Ayan. Hello, Nay!
Hello po, pwede pong pumasok?
Pwede ba sa inyo yan?
Opo! Ano ba yung mga tinitinda nyo?
Mga isda po, sari-sari.
Dilis, tilapia.
Oy, favorite ko ang tilapia. Ah, hot.
Favorite ko bangus. Tapos gulay po, sa inyo din po yan. Ah, may buhay pa siyang tilapia! Pwede po itanong, magkano po kung bibili namin yung buong tindahan nyo?
Buong tindahan, tuloy sa araw-araw, fifteen thousand ang dinadala ko sa palengke.
Lahat po to, fifteen thousand.
Oo, kasi kunti-kunti lang, fifteen.
Hanggang prutas po.
Hindi lang naman yung
Pati po yung mga gulay, lahat po yan, fifteen thousand.
oh, yung may, mayroon lang, hindi naman lahat nauubos po.
Ba- may tubo po ba kayo dun? Magkano po ang kinikita nyo po? Okay lang po bang itanong din yun?
Sapat lang, basta fifteen, nabenta, kung may sobra, mga dalawang daan, ganun lang, mga seventeen, ganun lang.
Ah, kita mo?
Kasi hindi naman nauubos lahat po, ma'am.
Ilang taon na po kayo nagtitinda sa palengke?
Since nineteen seventy-eight pa po.
Tagal, mi. Di ba tayo buhay noon?
Aray!
Bibilin po ni Ivana lahat po ng tinda nyo.
Bibilin po namin. Kasi ano po kami, kapatid. So, bibilin po namin tapos
No?
Ititinda po natin.
Ah, ah, sige.
Pero po ang twist dito, Nay. Tulong mo na kay Nanay.
papamigay natin.
Ah, ganun.
Importante, tumubo ka na, Nay.
Negosyante kasi. Oo. May tubo ka na ba sa fifteen?
Kung mabenta, meron. O, nadala mo.
fifty years ka na po sa palengke?
Yes.
Grabe, ang tagal na.
Nagala mo.
Oh,
Pero dahil po sa pagtitinda niyo po ba sa palengke, nakapagpatapos na po kayo ng mga anak?
Ah, yes po.
Oh, at least marangal ang trabaho.
Yes po.
Wala tayong magiging problema dyan para sa pangarap ng ating mga anak. And
Ilan po anak nyo?
Tatlo lang po sila.
tapos na po sila lahat mag-aral.
Yes po.
Yay! Galing ni nanay.
Ang galing mo.
Saludo kay nanay.
Ano po trabaho ng asawa niyo po?
Ah, patay na po. Matagal na po. Since ah, single, single mom.
So kayo single mom na?
Hayaan nyo, Nay. Ito na ang ano mo, pahinga today.
Yes.
Ah, sa,
Makakapagpahinga ka.
Ano lang po, kayo po ang boss namin.
ah,
Kahit anong mga gusto niyong ipagawa sa amin, gagawin po namin.
huwag naman po. <laughs>
Di totoo po yun, Nay. Alam niyo po si Ivana po ang pinakamabait na kilala ko po. Uh, ginagawa niya na po yan matagal na po.
May nabalitaan din po ako, may nagkwento na parang yung kapatid niyo po ay may cancer.
Opo.
So yung kinikita mo dito po sa palengke, ibinibig...
Pag, pag nahingi ng support, nabi, nabigyan din.
Tumutulong po.
Ano pong cancer meron po siya?
Bigyan, ah, thyroid. Komplikasyon. Stage four na siya.
Ipag-pray po namin kayo, Nay.
Opo. Thank you po. Salamat.
So ngayon, fifteen thousand lahat.
Oo. Basta ibebenta na natin.
Gawin natin, ako magbibigay din ako. Dahil ikaw, hindi, ikaw bumili niyan eh.
Uy!
Content mo to, di ba? Sa akin, ita times two ko naman. Para mas makatubo si nanay.
Mama!
Promise nga! Ano ka ba?
Grabe talaga po.
Masaya ako na gawin yan. So, i-times two natin para at least mas maganda ang tubo ni nanay today. Let's go!
Grabe naman.
Eee!
Po, ano po yung tatawag ko sa inyo? Boss, nanay?
Ay, ano po?
Nanay na lang.
Nanay. Nanay, ano po pangalan niyo?
Lulit.
Nanay Lolit.
Nanay Lolet.
Naubos mo na ba yung paninda mo dito, ever? Na pinakyaw lahat?
Hindi po.
Okay.
Sa fifty years po, never?
Meron at meron matitira.
Ito na po yung ano, after fifty years, mapapakyaw and times two ang halaga ng paninda ni nanay.
Ay, bumili kayo!
Sino yung mga gusto ng ano, tinda? Ay,
Ay, kita mo ba gaano to kaganda? Halika na!
sinong gusto ng gulay? Po? Sitaw?
Pipino!